Patay sa airstrike ang halos dalawang daang katao na nasa isang ospital sa Gaza batay sa ulat ng Israeli health officials. Ang airstrike sa Al-Ahli Arab Hospital nangyari matapos ianunsyo ng U N na anim ang nasawi sa kanilang pinatatakbong paaralan sa Gaza matapos ang sumiklab na pagsabog malapit dito na nauwi sa labing isang araw na giyera. Pero maliban pa riyan, nangyari rin ang insidente ilang oras bago lumapag si President Joe Biden sa Middle East. Ang mga biktima dinala sa mga kalapit na pagamutan, habang ang mga namatay binalutan muna ng blankets o plastic sheets. Sinasabi naman ng Hamas-run Health Ministry na ang bansang Israel ang nasa likod ng pag-ataking ito sa may Central Gaza. Pero giit ng militar ng Israel, pumalya umano ang rocket na pinalipad ng Islamic Jihad militants. Samantala, kinukundena naman ng World Health Organization ang nangyaring pag-ataking ito sa naturang ospital na kumitil sa daang-daang walang kalaban-laban na sibilyan. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.